Pinaigting na ng Antipolo Cathedral ang kanilang paghahanda para sa taunang Alay-Lakad kasabay ng selebrasyon ng Holy Week. Posible naman itong dagsain ang nasa 9 na milyong deboto. Ang sentro ng balita mula kay Benji Durango.
Si Telma naging panata na taon-taon ang pag-aalay lakad paakyat ng Antipolo Cathedral. Pero ngayong taon, kailangan na siyang alalayan matapos tamaan ng isang pambihirang sakit. Nabawasan man siya ng lakas para gawin ang taunang panata. Hindi naman nawawala ang kanyang pananampalataya. Kasama ang kanyang asawa, bayaw at anak, sabay-sabay sila nagdarasal para sa kanyang kagalingan.
Kahit paano po eh, naniniwala ko sa miracle, mabigyan siya ng lunas.
Sa mga tulad nilang naghahanap ng mataimtim at hindi malilimutang debosyon, dito nagpupunta sa Antipolo. Naghahanda na ang International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage o mas kilala sa tawag na Antipolo Cathedral para sa taunang Alay-Lakad. Noong nakaraang Semana Santa, nasa 4 na milyon mga Pilipino ang bumisita rito. Kaya si Sari inagahan na rin ang punta sakay ng kanyang bisikleta. Para sa lahat ang kanyang dasal.
Yung lakas ng katawan, or tsaka yung ano ng natin, yung buong mundo, yung gano'n.
Ngayong taon, inaasahang lolobo sa 9 na milyong deboto ang sasama sa Alay-Lakad paakyat ng Antipolo. Kaya naman iginayak na ang loob at labas ng simbahan. Ang Office of Public Safety and Security na in charge sa pagsasaayos sa traffic at daloy ng mga tao, magsasara na ng kalsada simula bukas alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi ng Biyernes Santo. Paraan nila ito para tuloy-tuloy ang daloy ng mga tao papasok at papalabas ng katedral. Ilang kalsada rin ang bubuksan bilang alternatibong ruta para sa mga sasakyan. Nasa 600 personnel ng OPSS, bukod pa sa mga pulis, BFP, CDRRMO at NGOs ang ikakalat sa Assistance Center sa paligid ng simbahan. Target nila ang zero untoward incidents tulad ng nakaraang taon.
Meron tayong 11 public assistance centers magmula doon sa boundary ng Taytay, paakyat sa Antipolo, then doon din sa may Sumulong Highway, meron din tayong mga public assistance centers na nagmo-monitor ng mga umaakyat sa tao para doon pa lang, kung sakaling merong nagbabalak pa lang, masasawata na.
May mga ipagbabawal na sila na nakagawian sa nakaraan, tulad ng pagtulog sa plaza sa harap ng simbahan, hindi napapayagan. Bawal na rin ang music players at pagdadala ng backpack. Ilan lang ito sa mga paraan ng mga otoridad para masiguro ang kaligtasan ng mga magpapanata. Nagpaalala rin ang PNP sa mga magtutungo dito simula bukas, gaya ng pagdadala ng pagkain, inumin, ID at gamot. Pinagdodoble ingat din nila ang lahat. Nagpapasalamat naman ang simbahan sa mataas na kamalayan ng mga Pilipino sa paghihirap ni Hesukristo. Pananalig lang daw sa kanyang mga ginawa ay sapat na para maramdaman ang kanyang pagpapala.
Enough na yung nakasapatos ka at naglalakad ka na nagdadasal, nagsasakripisyo, sapat na yon. Sabi nga, Hindi mo kailangang sugatan ang sarili mo ngayong mahal na araw. Ang mahalaga ay magdasal ka, magsakripisyo ka para sa Panginoon.
Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.